Saan, kanino tong bahay?
Ay, galing dya sa Ana da.
Kanino to?
Galing guba ay way masa.
So may asawa ka?
Masawa da.
And guys, yung aking mga pamangkin, kapatid. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, kahit maulan and nandito po kami, ay magbibigay kami ng kaunting tulong sa aming kapitbahay. Para sa ganun ay makashare naman tayo ng blessings na ipinagkaloob ni God sa atin. So, ayan ang aming pupunta na kapitbahay. Hanggang, pakita mo muna yung kanilang ano, oh. Wow, pakita mo muna yon. Langka, tingnan mo guys, dali lang dito ko. Ayan guys, so sa kapitbahay namin, aming third cousin, ayan oh. Namigay kami ng kaunting blessings para sa aming kamag-anak. Si Ate Rosal. So dito kami guys, para naman ay may natanggap tayong blessings para naman i-share naman natin sa kanila. So dito, ito ang aming third cousin. Huwag ka na mahiya. Para ito kay sa aming third cousin, kahit papaano ay makatulong kami. Ayan. Ayun. Nakita kami. Ayan. Hello sa inyo, sa aking mga kapwa OFW. Oh, maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Ayan yung anak ng aking... Oo, ayan. Hello ka bala, shout out ka. Langga, hello ka na lang, langga.
Hi.
Ay, ayan, bye-bye.
Bye.
Ayan o, pangkarga na namin at hatid na ng bayaw ko, magsama kami. Lagay na dun sa box, ay box. Ayan o. Ayan guys. Iiwan tayong dalawa, ah. Akon para sa din sa aking kapatid. Ayan. Ating kapatid at sa aking pamangkin. Yan na guys, yung ihatid namin sa, ganito yung daanan namin. Sa totoo lang guys, ang ano, maputik. O, uri na, halika na kayo. Ayan, dito na. Saan gamay lang, basta maka-share man ng blessings. Hindi pa. Sila Wilma bukas. Bisan gamay lang ah.
Tao mo.
Eh, oo.
Thank you.
Oo, kasi bisan kamay lang. O, pasalamat ka naman. Salamat, ikaw.
Thank you gid, thank you.
<laughs> Listen, oh.
Aba mo siyo.
Ah, si Tiyoy. Auntie, oh. Auntie. Shout out ka dyan sa mga Hong Kong, dali.
Hi sa OFW sa Hong Kong. Hello. Kamusta?
Isa din siyang OFW sa Hong Kong, pero matagal na. Natural, sa tagal na natin ay minsan nawala na tayong kabuhayan. Di ba, Auntie? Okay, so ito na kahit kaunti. <laughs> Okay, bye-bye. Dito mag-share ng blessings, dali.
Ay, salamat.
Ayan. Yan naman yung tiya naming wala ng asawa, nag-iisa sa buhay. Oo.
Salamat ikaw. Damo kabay pang damo nga blessing.
And guys, nag-iisa na lang si mo ko. Kukuha na ta, ano da to, sa manay mo diin. Wow, dito na wow. Ako dapat na ano ay. Ito gani si Budoy mamaya. Ah. Ayan. Ito sa iyo, kaunting oh.
Salamat.
Kay mama. Pasalamat ka ma, tawagin ka dun oh.
Oh, salamat. Oh.
Bulig oh. Amin. Oh. Pasalamat ka ni.
Oo yan.
Oo. Sis, anak ay naghihikahos sa buhay. So bababa tayo. Saan tayo dadaan? Magbigay tayo. Ito sa iyo. Huh?
Salamat.
Pasalamat ka dyan.
Salamat.
Yan ang yung aming kamag-anak ng aming second cousin na oh, deserve niyang tulungan kahit kaunti. So guys, samahan ninyo ako. Pupunta tayo dito. Ito ba yung anak mo? Ah, ito nga siya.
Thank you.
Ito din, magpa-thank you ka na.
Thank you, ante.
<laughs> Magpunta kami doon sa baba. Yan yung bahay.
Katuanda ha.
Ayun yung daanan dito guys. Yung aming daanan ay nasa bundok. Ganito talaga yung buhay sa bundok. Yung mahuhulog ka. <laughs> Pero kahit man bundok guys, kung gusto mo mag-share ng natanggap mong blessings mula kay God, suungin mo kahit mahirap. Aray, aray. Aray. Malalim. O gani, madanlog, kumbaga madulas. Okay na, okay na. Bigay ko na to kay Budoy. <laughs> Dali na, nak. Ha. Tapos magtabi tayo mamaya lahat, dali. Ay, din doon si baby. Hindi, mamaya. Mamaya. Saan si baby, oh? Bibi. Si Bibi. Nakalimutan ko sa'yo, oh. Nakalimot, wala kang oatmeal, Bibi. Ya, Bibi. Ayan yung... Kumusta na ikaw? Nakalimutan kitang dala ng oatmeal, bebe. Ah. Kaya nga ito yung kawawa, wala ang 3 years na to si baby eh. Aming cute-cute na baby. Guys, ito yung miyak. Ito yung pinsan ko guys, ayan. Ganito yung aming buhay dito sa probinsya. Salamat sa inyong panonood at makatulong tayo sa mga ating mga relatives at mga kababayan natin na deserving tulungan kahit kaunti. Makashare tayo ng ating blessings. Salamat! Boy! <laughs> Nag-ikot-ikot.
Diya? Ito yung among daanan, guys. Bilis, wow. <laughs> Pila gani sanda dito? Pito. Parang yung pera ko dito ay. Hi! Sin-o gani ito? Yan. Diin inyo balay? Oh. Ito si Dino. Tapos si Alex. Hala ba? Kanino ba ito? Ito, aray. Ito, Liko. Ay, ito kay Dino. Yan, pasalamatan natin yung blessings ni God. Ito din kay Alex. So, pasalamat kayo dun. Nasa camera tayo. Salamat na, Kas.
Oh, salamat gid.
<laughs> Salamat din. O, Alex, ikaw, hindi, ngayon ko lang nakita. O, ilang adlaw na. Si Bingbing diin? Oh, sige na. Aray, aray. O, maya, punta mo na, ibigay muna namin lahat. Kinakagat ako ng lamok. Hi, si Bingbing. Ay, wire niya, wire. Delikado yan ata. Kanino tong bahay? Ito kay Bingbing, kay Bibing, ay, Bingbing. O, Bingbing, oh. Salamat tayo sa camera ngayon. Ayan, ang ating mga kababayan, ang OFW all over the world at especially sa aking mga kapwa OFW sa Hong Kong. Pasalamat ka na, Kas. Nahiya ako, mga pinsan, baga. Ito andang sitwasyon, oh.
Oo, di.
Dali na ga, may isa pa ba o kulang? Sino pa isa? Saan? Ay, hindi, dali lang. Oh, picture. Ay, nakalimutan ko pala bigyan ko si Dino. Ito kay Dino. Ayan. Salamat ka doon. Kay Bingbing. Bingo, pasalamat.
Sige, salamat.
Ayan. Sana kanina si, ayun. Ito, oh. Lex, oh. Alex, ah.
Salamat gid.
<laughs> Pasalamatan mi gamay nga bulig, ah. Oo.
Dalay mo? Ay, ha? Way gani kita. Ang kinder, dyan lang,
Sin-o pa mayroon? Sin-o pa?
Ah, dalawa, tama ba? Meron pa?
Dua.
Lahat ng mga pinsan. Aking... <laughs> Oh, hi, Nal. Oh, ito inyong ano. Oh. Ay, kang nahuya ka.
Salamat gid.
Oh, salamat ka sa, ayan, oh. Karimera, oh. Ayan sa inyo. So, pasalamat kayo. Para may blessings pang darating sa inyo.
Thank you nang.
Oo. So, salamat langga. Si Maika saan? Ah, si Maika.
Classmate na mo.
So, saan pa yung isa?
Sa inyo. Ay, inyo balay? Ah, Nga.
Oh. Hawak mo na, nak, oh.
Nakapoy sa wide sunod.
Oh, ito sino naman to?
Ako.
Ay, ako. Oh, ito naman sa'yo ni Net It. Ito naman sa pangalawa nating second cousin natin.
Sano ka muli? Sano ka muli?
Ayan, sa inyo.
Hindi ka di gani, oh. Ay, mauli ka, ay, dugangan ko lang.
Oh.
Ah, sano ka muli, oh?
Ah, sa ano pa takon uuwi?
Ay, kunan ka lang.
Oh, magpasalamat muna kayo. Oh, pasalamat muna kayo. Huya ka din, agto ko di pasalamat, ah.
Oo. Eh, dugangin lang, dugangan lang galing man.
Oo, baka muna dyan, salamat.
Salamat ka na.
Oo.
Oo.
Ano to?
Tao diyan ano. Salamat ha sa ano.
Eh, madugangan lang galing.
Wala na. Oo, pasalamat. Saan, kanino tong bahay?
Ay, galing siya sa Ana di, ah.
Kanino to?
Galing guba ay way masa.
So, may asawa ka?
Masawa di, ah.
Oh, iba naman yun. Kanya yun.
Uy, bigyan mo, bigyan mo, bebe.
Balik na lang kami. Ay, di mo
Hindi kanya to, oy.
Asawa niya galing ko.
Di mo, oo.
Oo nga, diyan eh.
Di. Wala ka bata?
Hindi, may duwa ka bilog bata na.
Di. O, langga, o sa'yo yun.
Duwa ka bilog yung bata.
Oh. Pasalamat ka na. Oh, pasalamat ka doon at magkaway. Oh, so guys, ito yung kalagayan ng aking mga relatives. Hindi lahat na porket abroad tayo, eh, kaya natin tulungan ang lahat. Actually, hindi naman natin matulungan ang lahat kasi mahirap din kami, pero sumisikap. Pero malay mo, unti-unti nagabayan tayo ni Lord, makapag-share tayo ng blessing sa ating mga kamag-anak tulad ng aking mga second cousin. Ito, ayan. Sini, ito anang bahay. Bahay ito ng, ilan anak mo na, ga?
Dalawa.
Oh, diin asawa mo?
Nag-obra sa, ano, furniture.
So, sa buhay natin, kailangan lang natin ay konting ano lang sa anak. Kaya mo, Ito yung kalagayan nila. So, deserving silang tulungan. So, sa aking mga kapwa OFW, oh, sana ay kahit papano, kahit barya natin na sobra sa ating pinaghirapan ay kaya nating mag-share sa kanila. Langga, baka pwede ka magsabi sa aking mga kapwa OFW na malay mo, masubukan, matulungan ka. Dito huwag kang mahiya. No, hindi ka mahiya, nak. Kasi maraming mga OFW na busilak ang puso na kahit barya lang ay kapag inipon yun ay maraming.
Thank you for watching, and this is our trip in Macau together my community in Hong Kong, and this is Buddha in Hong Kong. Super gandang views and Whampoa, Hong Kong, barkong dumaong sa lupa. Ito naman ang Cheung Chau Island. Dito lang yan sa Hong Kong. And dito naman ang aming first trip in China, Shenzhen, China mainland. Thank you for watching. Bye!